Nandito ang LMD at ang staff ng Radyo Natin Guimba. Kami po ay nakikiramay sa pagpanaw po ng inyong ama na aming kasama sa trabaho sa matagal na panahon. Kami po ay nakikiramay at nakikidalamhati po sa pagpanaw ng ating mahal sa buhay. Kami po ay maghahandog ng dalangin para po sa ating mahal na yumao na si Uncle David Villapascua na sana'y pumalaot hanggang langit ang kanyang kaluluwa at bitbitin niya ang aming mga alaala at inyong alaala na pamilya at naway makarating siya sa kanyang paroroonan. So, kami po muna ay magdadasal. So, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who have sinned against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever, world without end. Amen. Dalangin para sa namayapa. Mahal na Amang Panginoon, katulad ng pastulan na dala-dala ang tungkod, tanggapin mo po sa langit ang aming kapatid na si David Villapascua. Ang ating po itutugon ay tanggapin nawa sa langit ang aming kapatid na si David Pascua. Mahal na Ama, kami po ay dumudulog sa iyo sa araw na ito. Ang kanya pong paglisan ay nasa sa iyong palad po. At nawa po ay tanggapin mo siya sa iyong kaharian. Sagot, mahal na Ama, tanggapin mo po ang kaluluwa ng aming kapatid na si David Villapascua. Tayo po ay aawit para sa ating namayapang kapatid. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay, ligaya ko na ako'y isilang. Pagkat tao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, buhay handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Mahal na Ama, sa handog ng aming panalangin, likas ngang hiram lamang ang buhay na iyong hinandog sa amin, sa aming katawang lupa. At sana po ay tanggapin mo po, buksan mo po ng dalawang palad ang pintuan ng langit para po sa aming kapatid na si Uncle David Villa Pascua. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.